So, hello, hello nga po pala. Ngayon nga pala ay may bibigay, ay, <laughs> I mean may bibigay tayo kay kuya. So, this one is a very special day and what? Before it comes to the day of and that, like that. Eh, basta panoorin nyo na lang.
Tignan lang naman.
Ten, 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 ten! Oy!
Uy, ano yun oh?
Ano to?
Ano yan?
Ano to?
Donut ata.
Ano to?
Sapatos na yan.
Yee! Buksan mo. Buksan mo. Unboxing, unboxing.
Uy, unboxing naman.
Nakabuka pa ako.
Kenny M.
Ang ganda, boy. Ang ganda.
Sleeper ko.
Ha? Hindi, hindi. So, yan nga pala yung regalo. I mean, yan yung aming bigay namin kay kuya. Na sapatos kasi syempre, kailangan niya na rin yan. And yan na rin yung binili namin sapatos, Air Force One. Kasi syempre, yan yung gusto niya. Yung may black din sa gilid-gilid ng check. Yun yung gusto niya, yun yung binili din namin. Yung gusto niya, ay syempre, alangan naman bibili ka ng hindi naman niya gusto. Ma-appreciate niya ba yun? Sa tingin mo? <laughs> Pero ito, ang love ay parang sintas ng sapatos. Dalawang dulo ang kailangan para mapagbuhol. Pero isang dulo lang ang kailangan para kumalas. That's the sad reality of the goes. So, syempre, di naman sino hindi masasaktan dyan. <laughs> Look, oh, yung sapatos ko bagay sa akin. Parang ikaw bagay sa akin. <laughs> Sana all may bagong sapatos, no? Yung sa akin kasi, nagkaroon siya ng bago. Ay, <laughs> mali. May bago, ay. <laughs> May bagong sapatos, yun. <laughs> Syempre, joke lang yun. It's a prank. Baka ano eh, baka maniwala talaga kayo sa sinasabi ko eh. <laughs> Pero oy, maniwala kayo sa mga sinasabi ko kasi this is not reality but it's true. Oh yeah, oh yeah. Tapos ako dyan, parang naiinggit pa ako kasi yan talaga rin yung gusto kong sapatos. Yan yung gusto kong maging sapatos din. Yan, that's my dream shoes like that. Eh, dati ang dream ko is magkaroon ng magandang sapatos yung mga Spider-Man. Eh ngayon, pangarap ko na si Idol. <laughs> Ah, joke lang. Joke, joke, joke. It's a prank. Ano pa, meron pa pala akong hugot. Ikaw yung taong bigla ko lang ginusto pero hindi ko akalaing tatamaan nako. <laughs> Kapag na-in love ka sa isang tao, ngiti pa lang niya, kompleto na <laughs> araw mo. Pero hindi, makita ko lang siya in person, buo na buhay ko. Ay, yak lang. <laughs> Ang landi. <laughs> Ang pag-ibig ko sa'yo ay parang salamin. Basagin mo man ito ng ilang bilyong piraso pero tingnan mo, nandoon ka pa rin. Di ba?
Ba, iba ang crush sa mahal? Tanong, bakit ka nagsiselos? Anong karapatan mo? <laughs> Ay, ito, maganda. Crush! Ang taong hindi sa'yo, pero kung mahalin mo, parang kayo. Hay! Nasobra sa pagkadiluluboy. May tip ako sa inyo ha. Ingatan nyo yung taong palabiro, palatawa, makulit at mapang-asar. Kasi kadalasan sila yung masarap magmahal. Ooh! Ish naman! Kaya ang saya-saya ko eh. <laughs> Haha. So ayun, mabalik na nga pala tayo. Ayan, nagsusukat na nga pala si kuya. Sa sobrang daming hugot ko, sobrang dami na rin ang nangyari. So ayan, sinusukat na ni kuya kung okay, kung hindi. Pero okay naman siya, all good. Syempre, masaya na rin kami, di ba? Let's give it a check! Nike check! <laughs> Ayan o, grabe ang ganda. Bagay na bagay kay kuya oh. Pero mas maganda kung mas bagay tayo. Ay, <laughs> haha. So ayun, hanggang dito na nga lang. Masyado na akong magiging ganto. So ayun, ako dito na lang. And nagsumaya naman din si kuya. So yun, peace! Hanggang dito na lang. Bye-bye!